Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa masusugid nating mga followers dyan. Ayan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po kayo mga kalaki? Alam ko kayo po nag-aabang lagi ng mga lucky numbers po sa amin pag ganitong oras na po. At maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal sa amin, sa pagtitiwala sa amin, na sa amin po kayo nanonood. Ayan po, maraming maraming salamat po. At hangad po namin ngayong Ber months po, lahat po kayo swertehin at manalo. Okay? Tandaan nyo po, hindi po namin kayo pinipilit na manood ng vlog namin. Hindi po namin kayo pinipilit na magpa-member sa amin. Kung gusto nyo lamang po, ang lucky numbers namin, kunin nyo. Tayaan mo, ilaban mo, sayong sayo yan. Kung gusto mo naman sumali ka sa, sa private consultation, gusto mo naman, kaingay nila. Kung gusto mo naman, sumali ka sa private consultation para ma-experience mo naman ang, ang private consultation namin, di ba? Wala naman pilitan to. three months po ang membership fee. Ayan. Kaya mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayong hapon po ng alas singko. Ang bibigay po natin, tatlong three digit, tatlong two digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Okay, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre, walang bayad, membership fee po, ang private consultation, ayan. At syempre, tandaan nyo po, bago po kayo sumali, kailangan makausap nyo muna ako para po legit. Kasi po marami pong gumagaya ng account namin. Pag hindi nyo po kami nakausap, hindi po ako yun. Okay? So dapat po makausap nyo ako para legit po. Kasi po, ewan ko sa mga to, talagang super dami pong gumagaya ng account namin. At make sure po titignan nyo po yung followers na kailangan marami po ang followers. Hindi po kami pag hindi po yun. Okay? Kaya eto na mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po. Sabay-sabay po natin kunin ang mga two-digit lucky numbers. Eto na po. Number seven at number twenty-six. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number nineteen at number two. Hmm. At ang pangatlo po, number three at number sixteen. Ayan mga kalaki, syempre. At eto na po, ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven, number one at number five. At ang pangalawa po, number six, number nine at number two. At ang pangatlo po, number three, number two at number eight. Ayan mga kalaki ha. Kompleto na ang two digit, three digit ha. Make sure po na irarumble nyo po yan. Pag nirumble nyo po yan, naku po, pag nabaligtad yan, win po tayo. Okay, pati po ang four digit, irumble nyo po. Kaya eto na, ibibigay ko na po ang four digit mga kalaki. Kunin mo na. Sa mga gusto lang po mag-rumble ha, kasi kung ayaw nyo po i-rumble, okay lang. Kung gusto nyo po i-straight, bahala po kayo. Sa gusto lang po mag-rumble, okay? Kaya eto na po ang three, ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number seven, number zero, number nine, at number two. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number eight, number four, number six, at number six. Ayan. At ang pangatlo po, number three, number one, number one, at number nine. Ayan mga kalaki, kompleto na ang two digit, three digit, at four digit. At bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, ayan. Ah, ah, ayan po sa mga <laughs> followers po natin na mga bago dyan, na mga nanonood po ng vlog natin, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, pakinggan niyo po ito. I-follow niyo lang po kami sa Facebook, hanapin niyo ang Red Parunquin. Yung meron pong three hundred fifteen thousand followers, okay? three hundred fifteen thousand followers po mga kalaki, yun po ang hahanapin nyo at ipapollow. Meron din po kami sa YouTube, Red Parunquin din ang hanapin, sixteen thousand followers. At meron din po kami sa TikTok, four hundred fifteen thousand followers, Red Parunquin din po. At meron po tayong second account. Aris Gatchalian po yung second account natin. At ang pangalawang account po natin, Red Parunquin din po na may fifty thousand followers na po tayo mga kalaki. Ganun po kadami ang mga, na naka-yellow t-shirt ako ha, yun po at may picture namin ni Lola Carmen, ganun po karami na ang mga followers natin na talaga namang legit na legit na nakakapagpatama tayo ng mga numero. Okay mga kalaki, so eto na po ang mga uh, account po na yun ng mga uh, ipapollow nyo at manghihingi kayo ng mga lucky numbers. Kasi pag nakita ko nagpipa, nag, nakapollow kayo, nagme-message kayo, comment kayo ng comment, heart ng heart, re-replyan ko po kayo. Automatic meron ka ng uh, private lucky numbers. Okay, so mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, wala pong pilitan ito sa may mga gusto lamang po. Kaya make sure po na kapag ka nag, nagpa-member kayo, makausap nyo po ako kasi ang dami po talagang gumagaya sa amin. Okay, ito na po, hangad po namin na manalo kayo dito sa amin sa Lucky World. Ngayon pong Ber month, sana po palarin tayong lahat. Ito na po ang five digit lucky numbers. Ang five digit lucky numbers mo ay number seven, number twenty-three, number eighteen, number twenty-six, at number twelve. Ayan. At ito pa po ang isa, number eight, number twenty-three, number fifteen, number thirty-two, at number sixteen. Ayan. At syempre po, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin ay pwede po dito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Okay, ready ka na ba? Ang lalaki na ng mga price nakita ko kanina sa market. Talagang yung nakakalula yung mga price, million, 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 no? Ang sarap manalo, no? Sana, sana tumama ala. Sana ngayon bago magpasko tumama ang mga lucky numbers namin sa milyon. Gusto ko naman may milyon kasi nakakapagpatama tayo, two digit, three digit, four digit, five digits, di ba? Gusto ko naman milyon at sana ikaw na yon. Eto na po ang six digit lucky numbers. Number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-five, number twenty-three, number six, at number twelve. Ayan po yung una.
At ang pangalawa po, number eighteen, number twenty-four, number thirty-seven, number thirty-two, number forty, at number nine. Ayan po mga kalaki, kompleto na po. Siyempre, gusto ko po takbo na sa suki yung outlet. Make sure po nakarambol ang two digit, three digit at four digit. At syempre, bago kayo maabutan ng sold out, takbo na. Pero ingat-ingat kasi po mamaya uulan na naman, okay? So mga kalaki, ang gusto namin sa Lucky World, smile, smile, smile dahil gusto namin manalo kayo. At ito ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya. Ito na po, pamilya, ano to? Ah, pamilya, ano to? Beron. Pamilya Beron po ng, ano to? Ng Palo Leyte. Wow! Hello po, kamusta po kayo dyan? Hindi pa ako nakakarating dyan sa Palo Leyte, hanggang Cagayan de Oro lang po ako. Ayan, maraming salamat po sa panonood nyo dyan. Alam ko mga three digit lagi hinihingi nila dyan. Good luck po sa ano po pala rin kayo. At syempre po, eto na po. Shout out din po tayo sa mga toda po ng tricycle dyan po sa may, ano yan? Sa Dau. Dau, Dau, Pampanga yan ah. Dau, hello po sa inyo sa Dau. Maraming maraming salamat po. Nagpupunta po ako dyan sa S M Clark. Ayan, ingat-ingat po at sana wag po kayo magsawang manood sa mga vlog namin dahil hindi rin po kami magsasawang mamigay ng mga lucky numbers. Sa mga magsishare po ng mga video, mag-heart at magko-comments at magpa-follow sa amin pag napansin ko po yan. I-accept kita, bibigyan na kita ng lucky numbers, masya-shoutout pa kita, i-flex pa kita. So, ingat at good luck!